Naman si Maximo. Ayan siya, oh. Nagpapapansin na naman, oh. Maximo! Shh! Ano problema mo, ha? Diyan ka na naman, ha? Lagi mo tinitira yung base, ha? Oh, lapit na naman siya, oh.
Bubunggain sa likod.
Ayan na naman siya. Papansin na naman.
Oh, sakit!
<laughs> Yan. Yan lagi yung inaano niya. Tinatamaan niya yan lagi yung base.
Yung vase, Favorite niya.
Para mapansin siya. Ah, ayan na, ayan. Sige, pag malabasag yan. Sige. Ganun, papansin, papansin, papansin.
<laughs>
<laughs> Papansin yun eh. Papansin yun eh. Ganyan yan guys, pag hindi siya pinapansin. Magpapapansin talaga si Maximo. Ganyan po yung alaga ko na yan. <laughs> Taba! Taba si Maximo na. Ay. Laki ng likod. <laughs> Shh. Ay.
Bundat.
Ay. Sus. Max, you're so taba, taba. Ah, taba, taba yan, ah. Oh. Yan na, pumesto na siya. <laughs> Sama ng tingin. <laughs> Yeah. Max! Ah, tingnan mo yung buntot niya. Max! Ah, ano? Ano yan? Ha? <laughs> Tsura. Tsura ng mataba, oh. Tingnan yung buntot niya, guys. Ganyan yung kabibo yung pusang yan. Lalo na sa umaga. Pag hindi pa kami gising, nako.
Alarm.
Katok na katok na yan dyan sa taas ng pinto. Yan yung alarm clock namin. Si Maximo. <laughs> Maximo! Sama na ng tingin na. <laughs> Ah, sama na mukha. Storbo si Soy Soy eh. Storbo ba, Max?
Cute-cute ng ulo. Parang squishy.
Squishy daw yan si Maximo.
Oo.
Ah, taba ng pisngi, oh. <laughs> Squishy daw yan eh. Ah, you're so taba-taba talaga, oh. Laki-laki ng tiyan, oh. Oh.
Yung buntot niya nagalaw.
Buntot niya, oh.
Siga.
Buntot niya, guys, oh. Ganyan siya. Sama ang tingin. Bakit? Galit ka? Galit yan, hindi pinapansin? Ganda ng mata, oh. Oh, oh, nakawa ano na, sa lubong ng kilay, oh. <laughs> Ganda ng mata ni Maximo. Sus? Sus? Lado.